Meron po tayong nakalap na balita na kuno nga ay pumanaw na itong matinding kaaway na itong si Governor Gwen Garcia ng Cebu. Pareho namang Duterte supporter etong dalawang ito eh, kaya walang problema. Okay, isang doktor na maraming or buong tapang na inilabas yung mga baho na itong si Gwen Garcia. At ang balita nga po ay pumanaw na. Naaresto na ito, itong doktor na ito. Napakahaba nung kanyang pasabog noon tungkol nga dito sa governor. Marami, marami siyang binanggit, marami siyang revelasyon tungkol nga dito kay governor. At yun nga, siyempre hindi pa tatalo etong governor, abay, yon, nagkasuhan etong dalawa at dumating nga sa punto na naaresto na etong doktora. Ulitin ko ha, pareho pong Duterte supporter etong mga to. Kaya good luck. <laughs> Ganun naman ang nangyayari. Sabi nga nung isang pulahan na nasa social media din, ang naging labanan ngayon ay either Duterte supporter versus Duterte supporter or mga loyalista versus mga diehard. Ganun ang naging laban daw. Sila-sila yung nagkakagatan at nagigirian. Kaya wala daw sa laban ngayon ang mga Kakampink. <laughs> Natural. Laban po yan ng kasamaan versus kasamaan. Natural, wala dyan ang mga Kakampink. Sabi nga ng isang netizen uli, laban daw yan ng mga bobo at tanga. Ay bakit nyo isasali ang mga Kakampinks? O, diba? Laban nyo yan. Okay? Hindi kasi bumababa sa level nyo yung mga Kakampinks. Kaya hindi nyo pwedeng kalabanin. Okay? Wala talagang mahihitang laban sa inyo dahil sa level ng pag-iisip na itong mga diehard at na itong mga pulangaw. Okay, balikan natin itong dalawang ito na nagbabangayan o nagbangayan. Ulitin ko, arestado na itong si Rowena Barden at yun nga, kamakailan daw ay pumanaw na ito. Kung ano man ang rason, tignan natin kung naandito. Dr. Rowena Barden, a prominent critic of Governor Gwendolyn Garcia who had planned to challenge her in the 2025 gubernatorial race, passed away on Friday, December 15. So yun pala ang dahilan. Kaya pala nagbabangayan itong dalawang ito. May ambisyon pala itong isang diehard na doktor. Yun nga. Ano daw ang napapabalita ngayon ay kinulam daw netong governor ng Cebu. Yun yung balita ah. So tignan natin, totoo ba <laughs> na kinulam talaga? My God. At ano daw ang pinakadahilan ng pagpanaw? Heart attack.
Hindi pa natin kumpirmado kung ito ba'y namatay sa kulungan or naka-bail na naman ata itong si Barden. Okay? Pero ang sabi ng mga netizen, na heart attack nga daw. Pero by the way, wala na tayong paki sa kanya kasi isa yang DDS at deserve lang niya yan. Yun nga, parehong DDS or Duterte supporter naman itong dalawang ito. Marcos supporter ngayon syempre itong si Garcia. Kalahati or kahati sino sa kanila ni Gwen ang matege, ang panalo pa rin ay taong bayan. <laughs> Huwag nating isipin na ang pagkawala ng pagpanaw halimbawa ng kung sino man ay panalo ng taong bayan. Siguro yung mga supporters at mga nauto ng mga katulad ni Gwen Garcia at na nga si Barden, siguro magkakaroon ng realization in the end. Siguro yun yung magandang mangyayari. Okay? Na heart attack daw, sabi naman ng ilang netizen, kinulam daw kung ano man yung totoong dahilan. Yun nga, good luck. Laban ito ng Duterte supporter versus Duterte supporter. <laughs> Wala pa tayong nababalitaan na isang malaking personality or nasa social media halimbawa nakakamping at ang kalaban ay kapwa Kakampink. Parang ang labo kasing mangyari nung ganon. Good luck sa inyo!